Swerte ko talaga, tol. Cum laude ako. Ibahin mo ako, tol. Itong kakambal mo, cum laude. Congratulations, tol, ha. Lodi talaga kita. At hindi lang basta-bastang pipitsuging eskwelahan, ha. UP to, tol. UP. Maipagmamalaki mo itong kakambal mo. Oo nga, tol, eh. Nasa iyo na talaga lahat. Idol. Ikaw, tol, paano ka naman? Hindi ka nag-aral sa UP? Hindi naman ganun kataasan ang mga grades mo. Paano ka, tol? Mahirap makipagkumpetensya ngayon, tol. Lalo sa kaming mga taga-UP. Hindi lang sa mga taga-UP, ha. Mga taga-Ateneo, San Beda. Anong laban ng school mo? Ikaw, anong magiging edge mo sa mga makakalaban mo? Oo nga, tol, eh. Hindi ako matalino. Hindi ganun kataas ang grade ko. Hindi pa ako graduate ng UP, Ateneo, San Beda. Kailangan talagang magdoble effort ako. Ay, hindi lang basta doble, triple pa. Sorry, tol, ha. Nakuha lahat ng talino eh. Kahit na hindi ako galing sa sinasabi mong reputable school, wala akong Latin honors, hindi ako ganun kataas sa mga grades. Pero natuto ako. Pag pinagawa mo naman ako ng essay, magagawa ko ng tama. Kaya ko namang makapagsalita ng English. Written and oral. Siguro kung hindi ako matatanggap dito sa Pilipinas, edi mag-abroad ako. Mapapakinabangan ko rin naman yung pinag-aralan ko. Puro latak na lang ata ang natira sa'yo. Sorry ah, di ko kasalanan yan ah. Inborn talaga ang pagiging matalino ko eh. Inborn ang katalinuhan mo. Agi ako dyan. Pero ako, inborn naman ang pagiging mabait ko. Hindi masama ugali ko. Kagaya mo. At yun ang magiging edge ko. Lodi kita sa katalinuhan, pero pagdating siya sa ugali mo, hindi. Nakakasuka ugali mo. Okay lang na hindi ako matalino. Okay lang hindi ako galing sa reputable school. Ang importante, hindi ugaling kanal ang ugali ko.